Scorpio, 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 magandang araw sa inyo. Ngayon ay isang makapangyarihang full moon. Panahon ng paglilinaw, ng pagbibitaw at pagpapalaya. So alamin natin ngayon kung anong gustong ipakita sa inyo ng universe sa puso mo. And by the way, this is also a timeless reading na kung kailan mo mapanood ang video na ito is maaaring doon ka pa makaresonate, no? So alamin natin kung ano yun. Ano ba yung naabot or yung cycle na natapos na. Okay, Scorpio, humor, no? I choose to focus on the lighter side of life, no? So, tapos na yung mga malulungkot mo daw na mga ara-, araw, aral, araw, Scorpio, no? Yung mga time na nag-iisip ka, hindi mo na namamalayan yung sarili mo na nahuhook ka sa pag-iisip, no? Sa pagbabalanse, sa pag-solve ng problema, Scorpio, no? And this is a green aura, no? Maybe nag-heal ka na. Meron kang pinroseso para matapos itong kalungkutan mo, itong pag-overthink mo, no? And kung ano man yun, go for it. Kung na, nafe-feel mo na nakakagaan yun sa'yo, nakakapagbigay yun ng joy, or nalilimutan mo yung mga alaala para maging malungkot ka, go for it, no? And isa pa dito is, uh, si Buddha to eh, si Buddha, no? Nakikita mo siya, wag na lang natin to siyang tingnan as Buddha, no? Halimbawa na lang, isang tao na lang to, no? Na nakaluhod, tapos napakasimple ng damit, no? Pero masaya siya kahit ganon. So, tingnan mo ito, Scorpio, na yung healing na makukuha mo is through sa kasimplihan lang ng buhay, no? Tama lang na meron kang maisuot kasi hindi naman lahat is, uh, kahit na ang dami-dami nila or branded pa yung mga damit nila, pero hindi naman sila masaya. Paano mo sasabi na hindi sila masaya? Kasi bakit nagagawa pa nilang manira ng kapwa nila? 'Di ba? Kahit na nasa kanila naman ang lahat, nakakapag-travel sila, may pera sila, ganun, may kakayahan sila na gumastos para sa mga material na bagay. Pero ikaw, tingnan mo lang yung kasimplihan ng buhay. And nakaluhod siya eh, oh. And nakatingin siya sa taas, tapos nakataas yung kanyang kamay, no, naka-smile siya. No, ibig sabihin nun is, uh, yung iyong pananaman, pana, pananampalataya, yung faith mo is dapat nandyan, yung iyong trust sa universe, no? So, kung, o kung anong tawag mo, kay Lord ba, kay, kay Allah ba yan, ganon, no? Na nandyan palagi, no? Masaya ka kasi hindi lahat is, uh, kahit Taong simbahan or labas-pasok sa simbahan is uh, uh, puro problema yung naiisip or hindi nila kontrolado yung kanilang emotion. Like, 'di ba ngayon, is ang daming nagsusuicide, no? So, pasalamatan mo yung sarili mo na kahit na ang dami mong pinagdadaanan, pero ikaw is uh, nananatili kang nakikita mo yung kasimplihan ng buhay at nagiging masaya ka doon, no? I-appreciate mo yung mga taong nasa paligid mo na nagmamahal ka, yung mga meron ka, ganon, no? So yun, ah, tapos na yung cycle ng kalungkutan, Scorpio, at ito, magiging masaya ka na ulit, no? Yung kasiyahan na yon, hindi lang siya basta saya na walang laman, yung empty, kundi yung saya mo na yon is galing sa loob, siksik, no? Yung merong healing, no? Yung paghilom doon sa mga sugat na nangyari sa'yo, ganon na, Scorpio. So, syempre, dahil uh, merong paghilom, merong kaligayahan is kaakibat nun, meron kang dapat bitawan para magtuloy-tuloy ito. So, ano yung dapat na kailangan mong bitawan, Scorpio? So, loneliness. Oh, I know that I am never alone, no? So, uh, bitiwan mo, Scorpio, na, Scorpio talaga, F. Scorpio, na parang walang nakakaintindi sa'yo, kaya lonely ka, ganun. Huwag mo isipin na walang nakakaintindi sa'yo. Siguro in a sense na hindi, kin- hindi ka nila maintindihan sa ibang aspeto ng buhay mo, pero hindi ibig sabihin, no, na hindi ka nila sasamahan, no? Hindi ka nila naiintindihan, pero nandyan sila para sa'yo, para damayan ka sa, sa lakas ng abot na makakaya nila, no? So ikaw, tulungan mo yung sarili mo. And uh, nakikita ko naman na makakaahon ka doon dahil sa mga taong nakapaligid sa'yo, Scorpio, no? Ah, tanungin mo yung sarili mo, ano ba yung totoo para sa'yo ngayon? Every time na nalolonely ka, totoo ba tong uh, loneliness na nafe-feel mo? No? Huwag ka mag-overthink, no? Uh, damhin mo lang yung sitwasyon. No, nalolonely ako ngayon, no? Uh, feeling ko mag-isa lang ako ngayon kasi walang nakakaintindi sa akin or wal, uh, parang wala akong kakampi. Totoo ba to? Yung ganun ba? O, pero malalaman mo yung sagot eh. Makikita mo na andyan lang man din sila, konting kibuan, andyan na ulit, magpapansinan na, magbibigayan na, ganun, no? Ah, uh, wag mo isipin, wag kang mag-overthink na hindi, na dahil hindi ka nila naiintindihan is uh, hindi ka nakamahal-mahal or hindi ka nila mahal. So, hindi ganun. Bitiwan mo yung ganung uh, pag-iisip or pananaw sa buhay, Scorpio.
So, ano yung message or clarity, no, ng full moon sa'yo ngayon, Scorpio? Worry. Okay, I am learning that worry doesn't change an outcome. So, loneliness, worry, no? So, alisin mo dito parang spiral, spiral oh, ang ano, yung theme, yung picture, no? Kasi every time na nagwo-worry ka, alam mo yung spiral, excuse me, yung spring, ganyan, di ba paikot yan? Pwedeng paakyat, pwedeng palalim, no? So, every time na nagwo-worry ka, no, bumabagsak ka, lumalalim ka, no, hindi ka makaahon, no, doon ka lang, malamang nai-stack up ka, pero hindi ka palusong, no, dapat palusong ka eh, no. Kaya ano, every time na nagwo-worry ka, nag-o-overthink ka, hindi yun nakakatulong sa'yo. Dapat maging malinaw yun sa'yo, Scorpio, no. Kaya alisin mo yung pag-overthink, no. Ah, kung, kung meron mang kailangan sa spiral is bumaba, is lalaliman mo yung pag-iisip, pero hindi yung pag-worry, no? Okay, nalo-lonely ako is, uh, totoo ba to para sa akin, no? Or lonely ako kasi kailangan ko ding intindihin yung sarili ko, ganyan, no? Or kailangan maintindihan ko lang din yung mga tao sa paligid ko na ito lang din yung uh, level na kaya nilang maintindihan. So, hindi mo kailangan mag-react, no? Hindi mo kailangan, kailangan mag-react violently. Kailangan mo maging present in present, no? Na, ah, okay, sige, siguro balat sibuyas siya. So, sige, lalaliman ko yung aking pag-iisip na, sige, ah, magiging sensitive na rin ako dahil sensitive ka, no? So, hindi kita masyadong i-straight ang pagsasalita ko sa'yo. Ganon, no? Kasi baka water sign, katulad mong water sign, yung, uh, yung ano mo, yung kausap mo, pero mas, ano pala sila, mas sensitive, no? Tapos, minsan yung kausap mo is uh, fire energy pala, fire sign pala, no? Aries, Leo, Sagittarius, no? Na ikaw is water sign ka, sensitive, no? No, laliman mo sa spiral is kung bababa ka man, hindi yung pagbaba na ibig sabihin failure, no, o may losses, may pagkakamali sa'yo or disappointment, kundi sa pagpapailalim na yun, kung na, nafe-feel mo yung sarili mo na parang pababa naman ako, hindi ka bumababa, ikaw ay lumalalim lang or kailangan mong laliman lang, no? Yung pag-iisip, katulad niyan nga, balik tayo doon sa mga fire sign, no? Maybe siguro dahil uh, straightforward lang sila, no? And masyado ka lang nasasaktan. So, laliman mo lang yung pag-iisip, no? Na, ah, baka ganito lang sila, no? Or uh, masyado lang akong, ano, sensitive or uh, parang ganun lang, ganun kasi ako eh, mababaw yung aking uh, emosyon, no, na masyado ako maawain, ganyan, na nakaka-feel ako ng empathy, no, ng awa para sa iba. So, ganun, laliman mo lang yung pag-iisip, no? And then after nun, sa paglalim mo na yun, is bigla kang tataas nun eh. No, hindi yung failure na bagsak talaga eh. Kundi, aangat ka. Yung growth mo, yung, uh, yung pag-unawa. Gamitin mo yung pagiging water sign mo ngayon sa pag-unawa, no? Na doon sa lalim, pero may pang-unawa, no? Para sa sarili mo yun. Hindi din yun para sa ibang tao na para maprotektahan mo yung iyong clarity. Kasi andito na oh, magiging masaya ka na ulit. All is well na ulit. Magkakaroon ka na ulit ng healing, Scorpio. So yun yun. Yun yung message ng full moon sa'yo ngayon, uh, Scorpio. Paalala lang na ito'y isang gabay lamang. Ikaw pa rin yung may hawak ng iyong kapalaran. So, mag-iingat palagi. Thank you and bye!